Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries ngayong Enero 29, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong Miyerkules, sumasalamin ito sa masiglang enerhiya ng bagong taon ng Chino. Ang hangin ay puno ng pag-asa at posibilidad, at ito ang tamang panahon upang ipagdiwang ang iyong likas na masiglang diwa. Bilang isang Aries, kilala ka sa iyong lakas, sigla, at kakayahang harapin ang anumang hamon. Sa araw na ito, hinihikayat kang yakapin ang kagalakan ng bawat sandali, hayaang ang kasiyahan at pagkamalikhain ay magbigay liwanag sa iyong landas. Hindi lahat ng araw ay nagbibigay ng ganitong pagkakataon upang magsimula ng panibagong kabanata sa iyong buhay, ito ang araw na iyon. Ang buwan, na nakapwesto ngayon sa mapanlikhang Aquarius, ay nagbibigay sa iyo ng kakaibang koneksyon sa mundo. Ang iyong mga pandama ay tila mas buhay, ang liwanag ng araw na sumisilip sa mga dahon, ang malamig na dampi ng hangin sa iyong balat, at ang kalmadong musika ng kalikasan ay magdadala sa iyo ng kakaibang pakiramdam ng kapayapaan. Ito ang araw kung saan hinihikayat kang huminto saglit at pagmasdan ang kagandahan sa iyong paligid. Kapag naglaan ka ng oras upang mapansin ang maliliit na bagay, maaari kang makahanap ng inspirasyon sa mga pinakasimpleng karanasan. Halimbawa, ang paraan ng paggalaw ng mga anino sa ilalim ng sikat ng araw ay maaaring magsilbing paalala na ang buhay ay puno ng mga detalyeng dapat pahalagahan. Sa kabila ng aktibong enerhiya na iyong taglay, ang araw na ito ay higit na nakatuon sa pagsipsip ng inspirasyon kaysa sa pagkilos. Ito ang sandali upang hayaang dumaloy ang iyong mga ideya at pangarap ng walang hadlang. Maglaan ng oras upang magplano, hindi para madaliin ang hinaharap, kundi upang bigyang linaw ang iyong mga layunin. Ano ang mga bagay na nais mong makamit? Ano ang mga hakbang na kailangan mong tahakin upang makarating doon? Sa pamamagitan ng paglikha ng isang malinaw na plano, mas madali mong makakamit ang iyong mga pangarap. Tandaan, Aries, na ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa bilis, kundi tungkol din sa direksyon.
Maglaan ng oras upang mag-reflect sa iyong mga pinaniniwalaan at sa iyong tiwala sa sarili. Paano mo mapapangalagaan ang iyong tiwala sa sarili? Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong kakayahang makayanan ang anumang sitwasyon, mas magiging malinaw ang iyong landas. Kung sakaling makaramdam ka ng pag-aalinlangan, tandaan na ang lahat ng sagot na iyong hinahanap ay nasa loob mo na. Huwag kang matakot magpahinga at pagnilayan ang iyong mga desisyon. Ang ganitong uri ng introspeksyon ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang malalim na lakas. Ang araw na ito ay paalala rin na maglaan ng oras para sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang mga simpleng pag-uusap, mga sandaling puno ng tawa, o kahit ang simpleng pagsama sa kanila ay maaaring magdulot ng saya at koneksyon. Maglaan ng panahon upang pahalagahan ang mga ugnayan na nagbibigay liwanag sa iyong buhay. Sa paggawa nito, hindi lamang sila ang iyong pinasasaya, kundi pinupuno mo rin ang iyong sariling puso ng pagmamahal at kasiyahan. Bilang pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang magpasalamat sa lahat ng biyayang iyong natanggap. Isara ang araw na ito na may pakiramdam ng kapayapaan at kasiyahan, alam na ginugol mo ito sa pinakamabuting paraan. Ang araw na ito ay paalala na bawat hakbang mo, gaano man ito kaliit, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga pangarap. Yakapin ang paglalakbay at patuloy na magtiwala sa iyong kakayahang gawing makulay ang iyong kinabukasan. Magpatuloy sa pagbuo ng mas makabuluhang buhay, Aries. Tandaan na ang araw na ito ay simula lamang ng mas magagandang bagay na darating. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.